Malungkot ang balita ngayon tungkol kay Andi at Philmar dahil sa pagtatapos ng kanilang relasyon. Ngayon ay magkalayo ang dalawa at may kanya-kanya ng buhay. Nananatili si Philmar sa isla while si Andi naman ay sa mga bata kapiling ang kanyang Kuya Gabi at ang pamilya Eigenmann. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nalungkot nga ang mga netizens sa mga nabalitaang hiwalayan ni Andi at Philmar. Kinuha ni Andi ang mga bata at siya na muna ang nag-aasikaso sa mga ito habang si Ate Ellie ang kanyang katulong para kay Lilo at Koa. Ngayon ay nasa Japan pa rin si Andi kasama ng kanyang pamilya at mistulang ine-enjoy ang buhay. Hindi pinahahalatang malaki ang kanyang pinagdaraanan kaya walang alam ang kanyang mga anak. Hindi rin ipinaalam sa madla ang hiwalayan nila ni Philmar. Nagpapasalamat si Andi sa kanyang buong pamilya Eigenmann dahil anuman ang mangyari ay hindi siya iniiwan at palaging nasa kanyang tabi. Lalong-lalo na ang kanyang Kuya Gabi Eigenmann na talagang all-out support sa kanya lalo nung nawala ang kanyang nanay.
Wait, no, <laughs> This! <laughs> Show it to your Wait, no, this, this. <laughs> This! <laughs> Show
Nag-post naman si Philmar na may puso at sinabing move on daw. Habang si Andi rin ay may sariling post kaugnay sa post ni Philmar na move on. Sabi ni Andi sa kanyang post, "Maybe in another lifetime. No, this is all you get. So please, just fight for the things that crack light into your life. Fight for the things that soften you. Protect the people you love. Leave them better than you found them. Defend your heart. Do whatever it takes to keep it open, despite what it has been through. Forgive not just others, but yourself as well. Slow down, taste and touch, and feel and care. Create the things you want to see in this world. Stay as curious as possible. Honor your joy. Do not shy away from the good that is trying to reach you. Do not convince yourself that you are unworthy of it. Be strong enough to be gentle. Be brave enough to break. Be all that you are. Be all that you are." At lalo ngang naghinala ang mga netizens nang mabasa ang post ni Andi na ito na tungkol sa paghihiwalay nila ni Philmar at ganun din si Philmar.
Ngayon nga ay nagpapakabisi si Philmar sa isla ng Siargao at sumasama sa kanyang mga kaibigan. Hindi rin masyadong namamataan sa kanilang business ni Andi. Pero itinutuloy pa rin ni Philmar ang kanyang routine na makapag-exercise at maging healthy ang kanyang body para sa susunod na competition ng surfing. Pero marami ang pumupuna at nagkokomento sa mga post nila ni Andi. Sabi rito, hindi na siya nagla-like sa mga post ni Andi sa Japan. Hiwalay na sila, sabi sa balita. Mula naman kay Owl, look the caption, heart niya may bahid na. Mula naman kay Miss ZV, aw, bakit naman ganito? Lahat na lang ba? Siya lang talaga? Ano ba talaga yung dahilan? Totoo ba mga comment dito? Wala na sila ni Andi. Sabi pa rito, move on daw, so hiwalay na sila ni Andi. Tama ako. Mula naman kay Casey, sure uy. Walang kaalam-alam ang mga anak nila na sina Lilo at Koa sa mga nangyayari sa kanilang mga magulang na si Andi at si Philmar. Talagang tahimik lamang din si Andi at hindi pinararamdam sa mga bata kung ano ang kanyang nararamdaman. Mula naman sa isang page sa Siargao Secret, Andi ug Philmar nagkalabo na ba? Overthink malala ang mga fans sa celebrity couple na si Andi Eigenmann ug surfing legend Philmar Alipayo sa status sa ilang relationship. Nagpost og cryptic quote si Andi sa iyang IG ug si Philmar nagpost usab with move on background music. Nag-live pod si Philmar nga hubog kaayo with the surfer friends while si Andi nag-Japan kauban ilang mga anak.
Nasa mabuting kalagayan naman ng mga anak ni Andi at Philmar, lalong-lalo na ngayon na namamasyal sa Japan at kitang-kita rin na enjoy na enjoy sila. Mukha naman din hindi masyadong nahihirapan si Andi dahil kasakasama niya ang kanyang panganay na si Ellie na talagang tinutulungan siya sa pag-aasikaso sa mga kapatid nito.